Bakit mahirap ang buhay ng mga Filipino Part 2? Isa sa dahil dito ay ang patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin. Napansin mo rin ba? Dati, 50 lang ang kilo ng bigas, ngayon halos doble na. Ang sahod, parang hindi nakasabay ng taas ng presyo ng bilihin. Pero bakit nga ba tuloy-tuloy ang pagmahal ng mga bilihin sa Pilipinas? Alamin natin yan sa video na ito. Hindi lang ikaw ang nagtataka. Maraming Pilipino ang hirap pagkasyahin ang kita dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Pero ano nga ba ang mga dahilan nito? Una sa lahat, may tinatawag tayong inflation. Ito yung pagtaas ng presyo ng bilihin sa paglipas ng panahon. Normal ito, pero minsan, sobrang taas ng inflation rate, kaya hirap ang karamihan sa atin. Noong 2023, umabot sa 8% ang inflation rate sa Pilipinas. Ibig sabihin, halos lahat ng bilihin ay tumaas ng presyo sa maikling panahon. Bakit nga ba tumataas ang presyo? Maraming factors kung bakit nagmamahal ang bilihin. Narito ang ilan sa pinakamalaking dahilan. Mataas na presyo ng langis. Kapag tumaas ang presyo ng gasolina, domino effect ito. Mas mahal ang transportasyon, mas mahal ang delivery, kaya pati pagkain at bilihin, nagmamahal. Pagtaas ng presyo ng import goods, marami tayong inaangkat na produkto, tulad ng trigo para sa tinapay at harina. Kapag mahal ang import, syempre, mas mahal din ang bilihin dito sa Pilipinas. Kakulangan sa supply. Kapag bumababa ang supply ng pagkain, mas nagmamahal ang presyo. Halimbawa, kapag may bagyo at maraming palayan ang nasira, tiyak tataas ang presyo ng bigas. Palpak na ekonomiya at corruption. Kapag hindi maayos ang pamamalakad ng ekonomiya, mas lalo tayong nahihirapan sa mataas na presyo. Dagdag pa ang corruption na minsan ay nagpapamahal sa bilihin dahil sa dagdag na buwis at hindi maayos na distribusyon ng produkto. Ano ang pwedeng gawin? Kaya paano natin ito malalabanan? Narito ang ilang tips para hindi masyadong mabigatan sa mataas na presyo ng bilihin. Mag-budget ng maayos, ilista ang gastusin at unahin ang mahahalagang bilihin. Bumili ng maramihan kung kaya, makakatipid kung bibili ng wholesale o promo packs. Magtanim ng sarili mong pagkain, kahit simpleng gulay sa paso, makakatulong sa gastusin. Maghanap ng dagdag na kita. Side hustles tulad ng online selling o freelancing ay malaking tulong. Hindi natin agad-agad mapipigilan ang pagtaas ng presyo, pero may magagawa tayo para hindi tayo masyadong mahirapan.